Hi, Jam. Bago pa kumata. Okay, ito yung exercise ng vertigo. Ay, ang dilim. Okay, ito yung exercise ng vertigo. Higa ka. Ganito ang flat. So, ganito yung side. Left side. So, dapat doon yung ano mo. Doon ka titingin sa ceiling. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Relax. So, relax na naman. Kailangan 5 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, up to 20. Then, the same thing here. Another side. Halimbawa, naka 5 na. Kailangan straight ha. Straight yung ano mo. Tapos dito yung ano mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yung body mo naka-straight talaga yan. So, ganun din, 5. So, malaking tulong yan. Every day gawin mo yan. Kahit bago matulog or before matulog, gawin mo yan. Na malaking tulong, maraming natutulungan nito. Yung auntie ko na hospital pa yan. Emergency yan. Sumusuka, hilong-hilo talaga. At ito lang yung anong nakatulong sa kanya. So, ayan na. Sana nakatulong po ito sa inyo. At pwede nyo rin i-share to sa iba. Nang sa ganun ay marami tayong matutulungan na matagal na nagsasuffer sa vertigo. Kasi ako ganun din. Grabing vertigo ko. Pati asawa ko, <laughs> dalawa kami. Hindi pa siya naniwala noon. Pero ako yung una talaga na may vertigo. So praise God na natutunan ko to. Isang doktor din yata natutunan ko to. Kasi daw dito, meron daw tayong ano, yung parang crystal sa tainga natin. Parang na-displace siya. So, yung crystal, pag gumaganon ka, Yung sa asawa ko nga, tinuro pag ganito pa rin, oh. One, two, parang gumaganon, oh. One, two, three, parang ganun, oh. Ay, ayaw ko. <laughs> Mas gusto ko yun. <laughs> One, two, three. <laughs> Parang forward, backward, forward yung liig mo. Tapos, ganun din. Exercise, ganun. Pero pag yung body mo talaga, eh, ano mo, mas maganda po siya. Sana nakatulong po ito.